Yo, hello mga boss, welcome back sa channel natin. So ngayon is magkakabit tayo ng fairings ng ating motor. Papalitan ko kasi yung fairings ko kasi ang pangit ng pagkapintura. So samahan niyo muna ako magkabit mga boss. Nga pala, nabili ko tong fairings na to sa Caloocan, sa tenth Ave, dun sa D N C. So kung gusto niyo bumili ng mga parts doon mga boss, napakamura ng tinta nila. Ito yung cowling ng Aerox. Yan, magkabila yan mga boss. Kabilaan yan. So sa internet, sinearch ko siya. Ang bentahan is two two to two K. Nabili ko to sa D N C, one seven lang, kabilaan na mga boss. Yung fairings na dalawa na to. So bago natin kabit ito mga boss, punta muna tayo sa motor natin. Baklasin muna natin yung fairings na papalitan natin. So ito nga pala yung shop nila mga boss. Kung gusto niyo silang puntahan, check nyo lang dito itong logo na to. Itong nasa picture mga boss. Then ito yung resibo na binili ko sa kanila. So yung one seven lang siya mga boss. one seven ko lang siya nabili. Pares na yan. Meron din silang mga wholesale doon mga boss. So pagdating nyo doon, pila nga lang talaga kasi maraming bumibili. So punta na tayo sa motor natin. So baklasin muna natin itong fairings natin mga boss. Kita nyo ang pangit ng pagkapintura. Start na tayo mabaklas. So baklasin natin. Pwede na tayong mag-start magpalit ng ating fairings. So umpisa na natin.
No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't.
Ayos na mga boss. Kabit na natin sa motor natin to.